Good morning mga ka-survivor, nandito tayo ngayon sa bangka natin. Papakita ko lang sa inyo, nirepaint ko siya. By the way, may nakita pala tayo dito. Ang laki ng mga ano na to. Sing, oh, kita nyo, sing laki na ng palad ko. Yan. Yan. Lalaki ng mga ano ngayon, sea urchin. Laki nito. So, yan, yan yung bangka natin ngayon guys. F S M, kasi yung F S M meaning Filipino Survival and More. Yan, may lalagay pa ako dyan pangalan pa na puti. Mag-ano pa yan, na complete na Filipino Survival and More na maliit. Yan. So, papakita ko din sa inyo pa, anong takbo niya ngayon. Ganun pa rin yung makina natin, seven horsepower. Hindi ko pa pala natapos to kasi may mga nakikita pang ano, pero naano na ako na nainip na ako. Hindi ko masak hindi ko pa magamit-gamit. So binaba namin kagabi para magamit na para magamit natin ngayon. So nalagay na rin natin yung pangalan. Yan, Filipino Survival and More. Yan. So makina natin guys, seven horsepower. Wala pa tayong malaking makina. Sige lang. Next time na. Loncin.
No.
Hello guys, nandito na tayo. Mga survivor, good morning. Nandito tayo, may mga nag-ano, may mga naglalambat dyan. Sa mababaw na parte yan. Punta tayo dito. Susundan natin ngayon yung avionics natin na app. So magtutroll tayo doon banda sa may malayo. Tapos maraming na, marami din nangingisda doon. Susubukan din natin puntahan doon. Pasyal lang tayo. Yung Cebu ngayon hindi makita. Natabunan ng ulap. Parang umuulan doon, Cebu. Cebu na yan dyan. So ito pala yung takbo ng seven horsepower natin, minor. Hindi ko pa sinasagad kasi ilang, bu ilang buwan din hindi nakatakbo yung ano natin, bangka natin. Yun guys, update natin. Hindi ako naka-video kasi grabe hila, hila namin. Time check, mga alas otso na ng umaga. Umalis tayo alas, alas sais. Ito yung nangyari sa rapala natin. Yung rapala natin, hinatak ng hinatak. Nasa malalim tayo kanina banda.
Naubos yung rapala natin. Nara, naubos yung spool. Naubos yung line. Wala na, na wala akong ibang dala. Ito lang yung dala ko, tsaka isang pang-casting na maliit. Ultralight na mga lure. Tinamad ako. Pa, basta wala. Nakapagod. Ano na lang natin, mag-ano na lang tayo. Magte-test drive na lang tayo. Papakita ko sa inyo takbo ng seven horsepower. Shout out nga pala sa mga kapatid natin yan. Ano yung pagdadrive ko? Yan, medyo mabagal siya guys. Kasi yung montahe niya nasa, nasa secondary. Hindi siya dapat pang ano talaga. Kailangan ko ng malaking engine. Papalitan ko tong makina ko. Itong loncin ko, papalitan ko yan. Papalit ako ng malaki. Kasi dapat, ano to eh, nine horsepower above yung primary niya. Tapos secondary engine na lang tong maliit para pagka in case na nagka-problema sa dagat, tapos hindi umandar yung isang makina, may pangalawang makina tayo. Tapos malaki yung primary kasi para, kasi itong bangkan to may, di ba? Yan. Kasi pagka yung tawag dito yung mga yung mga fins niya or yung kapay niya sa gilid, hindi na paangat ng makina, maano siya, ma Malakas ang consumption sa gasolina. So, medyo, pagka medyo mas malakas siya, napapangat nung, nung makina yung bangka, yung buong bangka. So, nasa taas tayo ng tubig. Mas maganda yung takbo. Saka mas madali tayong umabot, no? Makarating sa pa, papu, papupuntahan. Kahit maalon, nasa taas lang siya ng alon, hindi siya dadadive. Yun nga lang, medyo alalay din pagka nasa sobrang alon na. Pero iba talaga yung takbo niya dito guys, kumpara sa yung pang pa, yung yung kasko. Pero ang problema lang kung masira yung plywood sa ilalim pagka sobrang lakas na ng alon talaga, pagka binabagsak siya ng malakas. Yun lang naman ano. Pero ako nag-enjoy naman ako, mas mas maganda sana kung mas malakas yung makina para pagka tatlo or apat yung nakasakay sa atin, apat kami magkasama or tatlo, or kasama ko yung kapatid ko, mas madali makaabot, hindi pagka masama yung panahon makakauwi ka agad. Tsaka mas malakas yung hatak, mas maganda. So yun lang guys, uwi na lang ako kasi ma medyo hindi tayo sinuwerte, na, nahulog yun, na nahulog, nasama, sumama yung ano, sumama yung line natin dun sa nag-bite, sa nag-strike, hindi natin naangat, hindi natin nakayanan. Ewan ko kung ano yun, baka pating yun or uh, hindi ko alam. Pero siguro ganun kalakas, shark nga yun. So wala, hindi tayo sinuwerte. Next time, better luck next time na lang. So, nood na lang kayo guys. Tingnan nyo na lang yung dagat. Hindi, yun rin yung problema ko guys. Eh. Kakaganda lang pa ng panahon ngayon. Ngayon na ako nakapasyal. Hindi ako nakapagdala ng goggles. Ganda sana ng mga bahura doon, no? Ng mga corals doon. Yung mga banda dyan, yan, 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 hanggang doon. Magaganda yung mga corals. Hindi natin na hindi natin na paki, hindi natin na video. Hindi tayo, hindi rin tayo nakadala ng goggles saka fins saka yung spear gun. Yung spear gun ko, bibilihan ko pa ng ano din, ng goma. Wala pa akong goma eh. So, yun na guys, kita-kita. Meron din tayong mga kasama, no? Yan. So, yun na yun. Bye guys!